Guys, magluluto ang mother nyo, kaya ito gagawa tayo ng simpleng dish for today's video. Ayan. Ang gagamitin ko ay, ayan, saba, ano ba to? Sip point mackerel in natural oil. Ayan. Tapos masarap yan i-ano dito, gisado dito sa ano, sa bok choy. Ayan. For today's video, magluto tayo ng ating simple dish. Ayan. Para ano, bawal ngayon mga baboy. Bawal na ang mga baboy yata ngayon. Simple dish ng mother nyo, ha. Ayan tayo. Bawal muna ang mga karne today. Siyempre, gagawa natin ng paraan yan para maging healthy yung ating dish for today. Basta maparaan ka, may healthy dish na simple. Hindi ka gagastos ng ano, ng sobra-sobra. Ayan. Pe-prepare ko lang muna itong mga ingredients niya. Madali lang naman lutuin to. Maganda yung ano, yung gamitin lagi yung gulay na ano, bok choy. Kasi ano siya, hindi siya mabilis madurog. Kasi pag pichay kasi, ang bilis niya madurog. Ayan, syempre lalagyan natin ng luya para matanggal yung lansa ng isda. Masarap ang lasa nito. Kaya gustong gusto ko itong lutuin na may gulay lang siya. Ayan. Tapos itong luya natin ay ano lang natin ng maliliit. Ganun. Pipitpitin lang natin ng maliit para hindi siya ano, hindi siya masyado malansa. Ayan. Ito itago natin ito kasi mamaya lulutuin natin. Siyempre ilagay natin dito.
Dito natin ilalagay. Gagamitin natin yung mga laglagan na itong ating. Ayan. Siyempre, tapos na ako mag-prepare ng ingredients niya. Ayan. Wala, ligpit na ito. Tapos, ito naman ay lilinisin natin itong gulay. Ganyan. Kasi para matanggal yung mga kung anong meron nakatago dito. Ganyan ako maglinis ng gulay. Iniisa-isa ko talaga yan. Ayan. Kasi mahirap na. Baka may nakatagong mga insekto. Si Kulit din naman nakain nito, syempre. Hotdog na naman yung batang yun. Hotdog is life sa kanya. Ayan. Siyempre pa, ang ating ano. Ayan. Alam mo kung maparaan ka sa mga ulam-ulam laang, hindi ka naman gagastos ng kamahal-mahal, tapos kakain ka ng healthy, di ba? Kaya, pag marunong ka mag-budget sa sarili mo. Ayan, magkano lang ito nabili ko, siguro nasa 100 pesos lang ito lahat. Ah, hindi. Wala 100. Kasi itong gulay ko ay 30, ano lang to. 30 pesos. Ayan, di ba? Hindi ako naggastos ng halagang 100 dyan. Tapos yung sardines ko ay nung isang araw ko pa yan. Dati ko pa yan binili. Naka-stock lang yan dito sa bahay. Kaya ano, hindi ako gumastos ng halagang 100 ngayon. 30 pesos lang. Bale siguro 50 pesos kasi bumili ako ng mga ano. Bumili ako ng tawag dito, sibuyas at saka ano, bawang. Ayan. Mga 30, 50 pesos na gastos ko ngayon. Ayan, di ba? Ang sarap-sarap. Ayan.
Hugasan natin mabuti yung gulay. Kasi parang meron na siyang nilagay na pataba dyan sa gulay. At least nahugasan natin ng mabuti. Ayan. Tatlong beses natin hugasan. Tapos ito, hugasan din natin. Ayan. Ayan. Ito prepare na natin to ang ating ulam. Ganyan lang. Simple lang. Ayan. Tapos mamaya, ihulog na natin itong gulay pag nagisa na yan. Saglit lang naman yan. Hindi mo kailangan gumastos ng mahal. O, diba? Dito natin iluluto. Ayan. Siyempre, gisa-gisa lang. Ayan, ganyan. Hintayin lang natin maano to. Hintayin lang natin uminit yung kawali. Tapos kay kulit hotdog na siguro yun. Yun ang tanghalian namin ngayon. Teka, lagay ko muna ito dun sa ano. Okay. Bagong luto lang itong kanin. Ayoko. Ayoko, kinilay. Ito. Teach me how. Teach me how. Teach me how to do it. Teach me, teach me. Ganun lang. Tapos, lagyan natin ng vegetable oil. Gisa lang natin ng very, very light. Ayan.
Ma, ano height ko, ma?
Ewan ko sa'yo.
Basta, mama, ano, abot na abot ko na yung 54.
Di ba, ayun? Sige.
Yung 54.
Ayan. Ito, gisa-gisa na ang person. Unahin natin tong luya. Para mag-brown-brown konti. Pa-brown na. Konting brownish lang yun.
Tapos bawang. Saka sibuyas. Simple lang naman lutuin itong ulam namin. Diba? Ito na. Tapos lalagay ko itong sardinas, mackerel. Malalaki ang laman niya. Ayan. Tapos syempre lalagyan natin ng water. Dalawang water. Ayan. Tapos lagyan natin ng magic. Kunti lang. Lagyan natin ulit dito. Tapos lagyan natin ng salt. Ayan. Okay na siguro yan. Pag kumulo na yan, okay na yan. Pakuluin lang muna natin ng very very light. Kulo lang yan ng very very light. Kay alam niyo na. Pag nakulo na yan, okay na yan. Diba? Saglit lang yan. Tapon na natin. Pagka mga ganitong easy to cook lang, ganyan lang yan. Pag ako tinatamad niya. <laughs> Pag ang mother niya ay sinisipag yan. Tapos ihuhulog ko na ito at kumulo na. Ayan. I will just put it here. Diba? Hindi kailangan mahal ang ating gulay. Mamaya luto na to. Diba? Sarap. Sarap, sarap yung lasa. Oh, diba? Ganun lang siya. Mabilis lang siya lutuin. Diba, marami akong gulay. Halagang 30 pesos lang nagkaroon na tayo ng ulam. Ayan.
Ang kaganda lang dito sa bok choy, hindi siya masyado ano. Hindi siya nalalabog. Mamaya luto na yan. Hindi kasi. Takpan natin ng saglit. Di ba?